What's up guys? Eh, magandang araw po sa lahat. Ngayon ay magdo-drawing ulit tayo guys. Para sa ating ikatlong customer. At ayan o, nakapag-grid na nga pala ako dyan guys. Alam nyo guys, sa pag-grid medyo matagal din. Kasi nga may kasamang sukat. At ayan guys, nagsisimula na nga pala ako dito mag-sketch. Ayan ang kahalagahan ng mga grid sa pag-sketch guys. Kampante tayo na magiging kamukha yung drawing natin dun sa mismong reference, diba? Yung nagpapadrawing nga pala sa akin ngayon ay yung dati kong katrabaho na gusto rin magpa-drawing sa akin dati na hindi ko nagawa. Ayun yung time na huminto ako sa pagdodrawing dahil nawalan ako ng gana. Di ko alam kung bakit nawalan ako ng gana noon. Nakakapagod din kasi talaga eh. Hindi rin kasi talaga biro ang pagdodrawing guys, pagpo-portrait. Tapos ang singil ko eh di naman ganun kalaki. Kaya yung pagod, tapos di naman ganun kalaki yung kikitain. Kaya tinamad din siguro ako, nawalan ako ng gana. Di rin naman kasi ako sikat na artist, di rin naman ganun kaganda yung mga gawa ko. Kaya nakakahiyang maningil ng malaki guys. Alam niyo yun. So ayun, ang daming nagpapadrawing sa akin nung time na yun guys. Kaya pasensya na po sa lahat nung nagpapadrawing sa akin dati na hindi ko nagawa. Ayun, sobrang sorry. Alam kong lahat sila umasa na may drawing ko yung mga pinapagawa nila. Kaya naman ngayon, andito ulit ako guys. Susubukang bumawi sa inyo at sa mga nabigo ko dati. Sana tuloy-tuloy na at lalo pa akong ganahan ngayon. At gusto ko rin kasi mas mag-improve pa. Nakakaingit kasi yung mga magagaling na artist na ngayon. Ang gagaling talaga nila, grabe, mga lodi. At may isa pa akong dahilan kung bakit bumalik din ako sa pagdodrawing eh. Para to sa buong pamilya ko at syempre sa asawa at anak ko. Sila ang inspirasyon ko kaya bumalik ngayon ako sa pagdodrawing. Salamat sa inyo, mahal na mahal ko kayo guys. Salamat sa mga suporta nyo. At syempre, salamat kay Papa Jesus at binigyan ako ng ganitong talento na nagagamit ko para pagkakitaan. Salamat, salamat, salamat sa inyo guys. At sa kakakwento ko sa inyo guys, nagutom tuloy ako. Kaya merienda tayo guys. Ito, kape, tsaka biskwit. Tara! At ayun guys, salamat sa panonood at sa pakikinig sa akin. Kape muna ako guys. See you sa next video. Bye bye!